Mao na nga mahal-mahal gyud kay naa man siya dapit sa dagat ang akong napalit nga dagat. Kuan siya ni guys, kaning one million kilometer per hour na siya kadako. So nagkantidad siya og three billion and one hundred million dollars. Okay, for today's video guys, magsurvey ta sa atong napalit nga dagat kay kanang basin na po nangaligo nga to, daghang mag tigotugaw. Naa ra ba ko'y dakong project didto. So ato pang badlungon, pang sitahon na to. Kay basig na nag kuan sa atong dagat nga to, naghugaw-hugaw. Naa ba butang na akong project, so nag mag kuan ta, mag shades ta kay init, kay udtong tutok ra ba, madaot ta atong mata. So moadto na ta guys. Padong ngadto ta padong. Okay, nagbaklay na ta padong sa atong napalit nga dagat. Atong tanawon jud kay basin lagi naay mga terorista or kanang mga outsider ba nga nagasuod ba sa magsamok-samok sa atong napalit nga juta. So diya na ta diri. So diya na ta guys. Diya na ta sa atong napalit nga dagat. So as of now guys, ang update karon wa pa may wa pa po'y naghugaw-hugaw ay mga taga outsider nga ning sud. So goods kayo guys, dili ta makasita, dili ta makapangasaba sa mga taga outsider kay wa man pod, mingaw man pod, maayo ra pod para di ma kanang makas ang akong energy nga mag badlong-badlong nila, magsita-sita. So good kanang kuan, kanang good to hear that. So mao na guys, dako-dako akong napalit nga ning kadagatan. Kuan siya ni guys, kaning one million kilometer per hour na siya kadako. So nagkantidad siya og three billion and one hundred million dollars. Mao na siya guys. Mao na nga mahal-mahal gyud kay naa man siya dapit sa dagat ang akong napalit nga dagat. So mao na nga dapat magsige jud kog suli diri kay mahal ra ba ni kay ilang gahugawan. Naa ra ba ko akong project diri, magbutang ko diri og kanang daghan nga isda nga manglakaw. Isda nga manglakaw kanang di na manglangoy kay kasagaran makita nato manglangoy man nga isda. Kani akong ibutang diri isda nga manglakaw, unya masugo na nimo og panguhag isda. Sugo nimo, sige ikaw pamasol ngadto ka og isda. Di masugo na ang mga isda. Mao na itong ibutang diri, mao na project na to kay twenty twenty-five naman. So dapat natay kabaguhan, natay mga bag-o nga project. So mao ra to guys for today. Mag-update ra ko ha sa sunod na ho nga vlog kung naunsa ra ning akong dagat nga napalit nga kantidad og three billion dollars and manufacturers. So mao ra to, bye bye.